Kung ikaw ay laging pagod, laging gutom kahit kakakain mo lang, baka hindi ka lang kulang sa kain, baka kulang ka din sa tubig. Tandaan na ang ating mga katawan ay malaking bahagi ay tubig. Kaya kung dehydrated po kayo, po pwede po makaapekto yan sa buong katawan. Kapag ka kulang ang tubig, po pwedeng makaranas ng pagkahilo, madaling pagkapagod, hirap ng pagko-concentrate, at po pwede rin po kayo mag-constipate. Baka may magsabi, "Eh Dok, lagi naman ako nagmi-milk tea. Lagi naman ako uminom ng soft drinks. Eh di ba? Parang tubig din yun." Whew, ay nako. Iba po ang tubig sa mga sugary drinks. Tandaan na mas pinapalala mo ang sitwasyon kung ganyan ang iniinom mo at hindi tubig. Gusto mo ng glowing skin? Gusto mo ng better digestion? Gusto mo ng mas malinaw na pag-iisip? Nako, tubig ang inumin mo. eight to ten glasses per day. Mas marami kung mas mainit o kung mas active po kayo. Dapat din ang ihi mo medyo pale yellow, hindi dark yellow. Magdala ng tumbler para ma-monitor mo ang iyong iniinom. At ayun, almost one minute na to. I hope you're all one minute wiser. Pakipusuan kung may natutunan. See you next episode. Ingat!